Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panoorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Bago po natin simulan natin panonood mga idol, nais ko muna pasalamatan at bigyan ng shoutout ang mga idol natin si Idol Betty Lablab ng Cagayan de Oro City. Maraming salamat din po sa panonood Idol Jonathan Cubero. Maraming salamat din po sa panonood Idol Ramon Buban. Shoutout din sa Idol Felix Butial. Maraming salamat po. Shoutout din sa Idol Romel Ronquillo. Idol Hernanis Noring Butin. Maraming salamat po sa panonood. At shoutout din sa Idol Zel Gemini. Maraming salamat po. At shoutout din sa Idol John Antonio ng Baguio City. Maraming salamat din po sa panonood Idol TJ Balasan at kay Idol Alfred Ramos ng Cavite. At shoutout muli para sa Idol Chuking ng Buhangin, Davao City. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Hello. Kita mo na aso nila. Sa iba kasi nakatingin. Hello ka. <laughs> May multo. Tsura ng nagpupuyat. Kagagawa ng reels daw. Angas to ah. Pakitang gilas. Ayan. <laughs> Nasipa ka tuloy. Anyari? <laughs> Okay ba? Nakita mo sa langit. Nakaimbento ng thesis. Sinapak ba naman? Basta lalaki, para-paraan talaga.
Oh no!
Piningon. Bigla nagkakilala. Kahit di naman. <laughs> Kunwari ka pa. Ah. At least ginawa niya ang makakaya niya. Klaseng laro to. <laughs> Ah. Kaya mo yan. Ayaw talaga.
Hello.
Giniginaw yung aso. Ano naman kumot. It's a prank. Harap ka na. Ayan na. Ah. Uy. Maskulado. <laughs> Eh. Mas malaki pa sa kanya. Ay, nako.
Ayan. <laughs> Bangul-bangulan.
Am I supposed to turn around yet?
Ah, marap ka na. Ay, lako. Ah. Tapos, para kunwari, siya yung nagdang. Galing din. Ah, pati niya binigyan. Maya na lang. Kaya nakalimutan na nila. Humingi ulit. Ayaw talaga mabili. Ah. Bigyan mo lang kasi. Ah. Para saan yan? <laughs> Ah, kailangan mo magdala nun para hindi ka masagasaan. Ah. Yan pala ang technique nila. <laughs> Talaga? Sige nga. Gawin mo nga yan sa ano, ang kabuelo. <laughs> Tingnan natin. Parang may manakandang bricks na dyan ah. <laughs> Ah. Wow, relaxing. Delikado pala yun. Mukhang ready na sa idol ah. Huh? Parehong palyado. <laughs> Pwede pala ganun. Ano yan? Hmm? Yay! Ahas pala. <laughs> Ang bilis niya. <laughs> Grabe namang mandurukot. Klase na laro to. <laughs> Ang hirap naman yan. Paramihan na mga honesty ko.
Suzuki. Uzuki. Zuki. Okay ni nang.
<laughs> Loko si nanay ah.
Go for it.
Namalikas pa.
Get on up there.
Huh? Anong trip nito? Ano ba kasi dapat ang gagawin niya? Aso mong nahiya pag tinawag na pogi.
Pogi mo naman.
Nahiya. Ah, pogi nga naman talaga. <laughs> Ay, lumingon ng pogi oh. <laughs> Cute naman.
Pogi.
<laughs> Hindi ka na. Kaloko naman. <laughs> Kaloko naman ang background do.
¡Vamos, Ecuador!
Sige. Arang-arang ka kasi. Alam mo mo nagbibideo.
Sorry, sorry.
<laughs> Nako ate. Mag-ingat ka. Mukhang madulas talaga. <laughs> Wala na. Di na nakapag-preno si ate. Try not to laugh. <laughs> Tinusok ba naman? Ah. Wow, ganda naman dyan. Kaya alam, madulas. <laughs> Bilag yung buksit niya. Uy. Nag-aya si ate. Taga. Babae pa nag-aya. Bilis naman. Sulit daw. <laughs>